Mula sa Lakad Bayan at ngayon ay Bantayan, ang D X N D Radyo Bida ay nananatiling bahagi ng mga tahanan ng mga Chief Executive Listeners sa loob ng animnapu't isang taon. Bilang isa sa nangunguna at pinakamatandang istasyon ng radyo sa South Central Mindanao, nakita ng D X N D ang pagbabago ng panahon mula sa mga hamon na kinakaharap ng bansa at ng mundo. Ang istasyon ay nananatiling boses, mata at tenga ng mga tao, lalo na sa mga naaapi at nasa laylayan. Mula martial law hanggang People Power Revolution, mga giyera at pambobomba sa iba't ibang bahagi ng Mindanao, krisis sa ekonomiya, mga sakuna at COVID nineteen. Ang lahat ng ito ay naging frontliner ang D X N D sa pagbibigay ng angkop at mapagkakatiwalaang impormasyon, lalo na noong ang radyo ang tanging mapagkukunan ng mga balita sa malalayong lugar. Nasaksihan din ng istasyon ang pagbabago mula sa conventional at ang pagdating ng digital age. Kasabay ng paglitaw ng mga bagong istasyon at social media, napanatili ng D X N D ang integridad nito sa pagbibigay ng mapagkakatiwalaang balita. Animnapu't isang taon na ang nakaraan nang unang maere ang D X N D Radyo Bida sa isang elementary training department building ng Notre Dame Colleges na ngayon ay Notre Dame University sa Cotabato City. Makalipas ang pitong taon, itinatag ang D X M S sa pamumuno ni Bishop Gerard Mongeau ng Oblates of Mary Immaculate hanggang sa inilipat ito sa Kidapawan City matapos itong isara noong martial law. Sa mahigit anim na dekadang paglilingkod sa bayan, naging haligi ng mamamayan ang istasyon pagdating sa balita, impormasyon at serbisyo publiko. D X N D at sixty-one, nananatiling number one. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.